Two, three, let's go!
Sawaan mong bigla, nakakagigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawin ka. O ang galaw niya, nakakaaliw.
Let's go!
Upang sapak-sapak, dito sa may kalamnanan, ang koragsoy sa akong nadakpan, ginhimo ko nga linakpang, nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman, linakpang ko nga koragsoy, amoy gintumtuman.
Five, four, three, two, one.
Lalaking bolero, lalaking mahilig, lalaking di makontento, hindi na nagsasawa, humanap ng iba, laging may bago, trabaho ko lang niya.
Nakakagigil pag pinagmamasdan. Puso ngayon talagang nakakawin na. Mga galaw niya, nakakaaliw.
Let's go!
Mukhang sapa-sapa, ito sa may kalamnanan. Ang koraksoy sa akong nadakpan. Kinikinom ko nga linakpang. Nag-abot ang mga bisita sa barkada ko sa inuman. Linakpang ko nga kuraksoy, amon ginsusuman.
Five, four, three, two, one.
Lalaking bolero, lalaking mahilig, lalaking di ba kontento, hindi na nagsasawa, humanap ng iba.
Sayaw. So, salamat sa followers. So, uh, kamusta kang da isang vlogger si Mario Ngamit. What's up drabe sa Masbate. Uh, sa mga vlogger. Yan. Good morning. Good morning tanan sa Janpit sa Silitungan. Tarang pista, magkita-kita daw ta sa pista. May ginatawag na kapistahan sa Lutungan. Kay makita ko yung sunod na kay musayaw ko sa pista sa Lutungan. I-was ay i-like na akong video sa YouTube channel Angelo Fuentes. Uh, mangara ko kang Idol Amit, lalo kang vlogger o Kagawad Bakos. Kinabata ko mga ka-vlogger si sa mga kabrad Transipron Lutungan chapter. So, good morning, mayong hapon sa tanan. I-like akong video sa YouTube channel ah, Angelo Fuentes.